Hello guys. Dito kami ngayon sa aming bagong site. May natagpuan kasi kami dito, parang bunganga ng tunnel. Ayan ang mga kasamahan ko, guys, oh. Ayan si Bunso. Ang tinaguriang bunso ng Lakiton. At ayun naman si Hercules. Yan ang Hercules ng Lakiton. Yan yung pinag-apoyan namin, mga guys. Ano yan? Pintuan daw yan ng ano, ng tunnel. Ayan, oh. Kita niyo? Hindi. Ayan, oh. Pintuan daw yan ng tunnel. Yan si Bunso.
Bilang ko tayong paso.
Ayan. Nasa kabundukan kami ngayon. Ayan. Dito kami sa Bundok Mayag. Hercules! Kaway-kaway naman dyan. <laughs> Yan. Yan. Magkapatid yan, si Bunso at si Hercules. <laughs> Ay. Ano ba, Hercules? Ang tapang mo, ah, pag sa camera.
Pag sa camera.
<laughs> Hello. Magandang hapon, mga ka-treasure. Dito kami sa bundok. Yan yung may ano, may bungad daw ng tunnel diyan, oh. Itong inapoyan namin. Ayan yung baba. Ah, andyan yung Huh?
Halata. Yung kuwan niya.
Halata. Ha?
Kuri ka. Halata. Pakuha naman pala, pagkaya.
Halatang halata. Yan, guys. Yan yung ano, yung Japanese bamboo. Ayan. Panoorin niyo yung Japanese bamboo.
Kawayan. Ang dadami.
Yan, mga guys, yan yung Japanese bamboo. May century old, ano ba yun? Nabulol na ako. Doon yung may ano, may century old tree. Andun. Pati doon, naka-triangular. Doon sa may puno ng kawayan.
Yan guys, kung mapapansin nyo, itong site na to, nasa ano kami ng bundok. <clears throat> Hindi naman sa ibabaw. Kung baga sa amin, nasa pigi. Ayan. Nasa pigi kami ng bundok.
Sa paligid.
Sa baba ng ano ba yun? Nasa gitna ng bundok. Kasag, o ano ba yun? Yung mang, ay, ewan ko, wag na.